Talaga naman kapag pumunta ka dito sa Vera's Falls, manginginig ka talaga sa sobrang lamig and syempre maa-amaze ka sa sobrang linaw ng tubig. Kaya samahan niyo ako, tara!
So what's up, mga ka-idol? Ayan, so after 20 years, bumalik ako dito sa Vera Falls. Kasi pumunta ako dito isang beses lamang. So dati, walang entrance dito. Pero ngayon, wala pa rin kaming entrance. <laughs> Kasi sinabi ko, taga dyan lang ako sa taas, mga ka-idol. Ayan, so siyempre, yan mga kasama natin, mga ka-idol. Mga alalay ko yan. Ayan, mga alalay. <laughs> Ayan. So, mga paragot.
Para luka, para oray.
Oh, yan mga ka-idol ang ating mga kasama. Ayan, so mga ka-idol, abangan nyo yung napakalamig na falls dito. So bakit tinawag na Vera? Walang ibig sabihin yung Vera. Ayan, kasi mga ka-idol, Maraming binibira dito.
Naka-discover ata kayo na eh.
<laughs> Ayan. Yung falls kasi, mga ka-idol, is nandyan na yon. Natural falls to, mga ka-idol. So ngayon, mas pinaganda nila, mga ka-idol, yung ano dito. Itong daan na to. Kaya mga ka-idol, dahil mahirap ang daanan dito, abangan nyo, mga ka-idol, yung mga next view ngayon. Yun mga kalodi, malapit na tayo. So medyo mahirap yung daan lang dito, mga ka-idol. So ayun mga ka-idol, malapit na tayo makarating sa tinatawag dito na Vera Falls. Alam nyo ba na to, na itong Vera Falls na to ay binuo pa ng 1980s? Grabe! Napakarami palang tao, mga ka-idol. Nakakahiya mag-vlog. Pero tara.
At ayan nga mga ka-idol, grabe no. So sobrang dami ng tao at malayo pa lang mga ka-idol, makikita mo na yung tubig na napakalinaw. Ayan mga ka-idol, oh, halos lahat ng mga pumupunta dito mga ka-idol is dito na po kumukuha ng pang-inom. Tsaka yung mga kanilang mga dinadala mga soft drinks, diyan na po nila binababad at talaga namang maya-maya ay para na rin nailagay mo sa refrigerator. Kaya mga ka-idol, ito na ang Vera Falls.
Mga ka-idol, napakarami palang tao dito. Halos mga tao dito, mga ka-idol, is nandito na. Ayun yung mga taga-Buyan, mga ka-idol, pakita mo. Grabe mga ka-idol, ang dami pala dito mga tao. Ay!
Ano, gatanong ko na ba?
Andito mga ka-idol si Diwata.
Kung makikita nyo mga ka-idol, no, ang dami pong kumpul-kumpulan, kanya-kanyang pwesto. Ayan, no, kung makikita nyo mga ka-idol, ang dami pong mga bukal. So napakalinis po yan mga ka-idol, napakalinaw. Kaya kung pumunta kayo dito mga ka-idol, hindi nyo na kailangan magdala ng yelo. Dahil kapag nagdala kayo ng yelo, mas lalamigin kayo dahil malamig na po dito.
So yun mga kalodi, subukan natin ngayon kung gaano kalamig ang Vera Falls. So 20 years ago bago ako bumalik dito. Kaya ngayon na matanda na tayo, Babalikan ulit natin kung gaano kalamig ang Vera Falls. Mga idol, grabe. Kasing lamig lang ito, mga ka-idol, lang sa Palale. So, pangalawang falls na ito, mga ka-idol, pinuntahan namin.
Malinaw lang.
Pero mas malinaw dito, tsaka mas malinis.
At ayan nga, mga ka-idol, habang tayo ay nagvo-vlog, nakita ko dito yung mga kabarangay ko. Ayan, mga ka-idol, mga kagawad po yan, mga ka-idol, ng aming barangay. Mga kabataan pa, no? Batang-bata pa, pero barangay kagawad na. And syempre, mga ka-idol, ayan, kung makita niyo po yung tubig, napakalinaw. Talaga namang hindi ka rin dito mauuhaw dahil yung mga gilid po niyan, mga ka-idol, is talaga namang pwedeng inuman. Ayan, kung makikita niyo, mga ka-idol, no? Langoy ako ng langoy kasi, mga ka-idol, talaga namang napakainit. Pero pagdating dito, sobrang lamig. Parang gusto mo laging umahon. Pero pag nasa taas ka naman, gusto mong magpalamig. Ano ba talaga? Char! <laughs> At ayan, mga ka-idol, no? Kung makikita niyo po, yan po, mga ka-idol, ay falls. Napakalinaw po, mga ka-idol, no? Galing po yan mismo sa bukal. Yun ang kagandahan, mga ka-idol, dito sa Vera's Falls. Kasi yung tubig dito, mga ka-idol, bukal talaga siya. So kaya napakalamig po at talagang napalibutan po siya, mga ka-idol, ng mga punong kahoy. Talaga naman bago ka makarating dito ay talagang ang dami mong pagdadaanan. Talagang napakataas, mga ka-idol. Bundok po kasi ito, mga ka-idol. Tapos pagdating mo dito, mga ka-idol, bababa ka ulit. So actually, mga ka-idol, may entrance po talaga dito. Pero kami, dahil kakilala naman namin yung nagbabantay sa taas, hindi na po kami pina-entrance. So mura lang naman dito, mga ka-idol, ang entrance. Kung maririnig mo, mga ka-idol, yung tunog, no, napakasarap sa pakiramdam kasi sariwang-sariwa. Talaga namang tunog pa lang, mga ka-idol, ay talaga namang nakaka-relax siya. Ayun, mga ka-idol, kaya ang daming pumupunta dito. So natimingan lang po namin, mga ka-idol, na iilan lang kami dito, pero pag Sunday, punong-puno po talaga yan. Halos wala ka nang mai-space dyan. O, di ba? <laughs> Kaya naman, mga ka-idol, yung pagpunta namin dito, so syempre para sa akin is okay yun kasi kakaunti-kaunti lang yung mga tao. Kasi pag sobrang dami nga naman, so mahirap na, o di ba? Galaw na, char, eh. Syempre, mga ka-idol, ayan, o di ba? Sana kayo, mga ka-idol, ay nag-enjoy kayo sa video nito. Ayan, o di ba? Napakalakas ng tubig galing mismo sa bukal sa loob po ng bundok. Thank you for watching!